Magandang araw mga buddy. Welcome to my YouTube channel. Sa ngayong araw mga buddy, ang vlog ko ay uh, papakita ko sa inyo yung bumaliktad na dump truck, yung vlog ko dati. Uh, ngayon okay na naman. Uh, bali pinalitan nila ng ulo. Tingnan natin yung ginamit nilang ulo, yung cab mismo. Kasi yuping-yupi yung cab no, kaya pinalitan nila. Ayan o. Yan. Yan yung pinalit nila na ano, Giga Isuzu. You know. You know, pogi oh. Yan mga buddy, yung bumaliktad na dump truck. So yan oh. Oh. Ganda rin pagkagawa. Pintura na lang wala dito. Pinturahan na lang yan. Yan oh mga buddy oh. Yan. Oh. Pintura na lang ang kulang. Kasi yung harap niya kulay green. Pero ang pintura talaga niyan green, kaya pipinturahan ng green yan mga buddy. So ayan oh. Aircon pa yan. Ito, ganda rin yung pagka ano pinagawa namin niya, pinapalitan ng ulo. So yan mga buddy, ang yan yung bumaliktad na dump truck mga buddy nung sa Laiya, Batangas. So yan mga yan. Yun lang ating vlog sa ngayon mga buddy. Uh, hindi pa tayo nakapag ano ng tutorial. So yan muna mga buddy. Maraming salamat sa mga viewers ko dyan. At yung mga hindi pa nakasubscribe, pa-subscribe mga aking channel mga buddy. Ayan, i-like, share, and comments kung gusto nyo mag-comments. Kung nagustuhan nyo aking video mga buddy. Ayan, pa-share naman. At God bless sa inyong lahat. Bye bye!